Inaasahan na ang malaking opensiba ng Russia ngayong tag-init ang magiging mahalagang sandali ng digmaan na magbabago ng lahat at magpapasulong sa puwersa ng Kremlin. Babaklasin ang depensa ng Ukraine sa buong harapan at sasakupin ang mga mahalagang bayan at lungsod para makuha ang kalamangan. Sa halip, pumalpak na naman ang opensiba at lalong lumalala ang sitwasyon para sa Russia. Bumagsak ang harapan ni Vladimir Putin at ipinapakita ng pinakabagong mga estadistika kung gaano kalaki ang naging gastos ng digmaang ito para sa Kremlin, kung saan tinatayang 5 beses na mas marami ang nalugi ng Russia na tropa kumpara sa Ukraine sa kabuuan. Hindi dapat ganito ang kinalabasan. Sa papel, inaasahan ng agad magwawagi ang Russia sa Ukraine. Mas malaki ang puwersa at budget sa depensa nito, maraming tangke, armored na sasakyan, at ibang gamit militar. Kaya isa itong kinatatakutang military superpower sa mundo. Sa kabilang banda, mas maliit ang hukbo ng Ukraine na maaring asahan. At tiyak na hindi ito itinuturing na isang dakilang bansang militar sa pandaigdigang entablado. Sa kabila ng lakas militar at kalamangan ng Russia, maaari sana nitong napawi ang paglaban ng Ukraine at naabot ang tagumpay na inisip ng kanilang pinuno noong 2022 nang inutos ang pagsalakay. Sa halip, tuloy-tuloy na kabiguan at pagkalugi ang dinanas ng Russia. Kaunti lang ang kanilang nakamit, mabagal ang usad, at hindi kapanipaniwala ang mga pagkalugi. Kahit ngayong tag-init, kahit nagtipon ng malaking puwersa ang Kremlin laban sa Ukraine, at tinawag itong huling pagsulong nila para sa tagumpay, nabigo pa rin sila. Habang patapos na ang Oktubre, tapos na rin ang usap-usapang opensiba ngayong tag-init, at ang mga resulta ay tunay na kalunos-lunos mula sa pananaw ng Kremlin. Sa kabila nito, may ilang ulat sa media na binigyang diin na kahit papaano ay may ilang tagumpay ang Russia dito at doon sa panahong ito. Ayon sa iba, nahihirapan ang Ukraine dahil kulang sa tauhan. Napansin din na patuloy nakakahanap ang Russia ng paraan para mag-recruit ng libu-libong sundalo buwan-buwan. Sa unang tingin, mukhang hindi ganoon kabigo ang opensiba. Maaaring umangat pa ang Russia at makamit ang mas malaking tagumpay bago matapos ang taon. Pero pag masusing tiningnan, ibang kwento ang lumalabas sa mga datos at estadistikang nakita matapos ang summer offensive. Siguradong hindi ito ikatutuwa ng Kremlin. Kamakailan, sinuri ng mga reporter ng The Economist ang estadistika, open source intelligence charts, graphs, at ulat ng kaswalti. Nagkaroon sila ng malinaw na konklusyon tungkol sa kasalukuyang sitwasyon ng Rusya at mga posibilidad nito.
Malapit nang matapos ang summer offensive ng Russia. Marami sa kanluran ang tumutok sa mabagal na pag-usad ng tropa at kakulangan ng sundalong Ukrainiano. Nailantad ito, pero parang mali ang dulo ng teleskopyong tinitingnan mo. Kapansin-pansin ang liit ng teritoryong nakuha ng Rusya sa pinakamalaki nilang opensiba, kumpara sa dami ng buhay at kagamitan na nawala. Maliban na lang kung may mangyaring dramatikong pagbabago, hindi magagawang manalo ni Vladimir Putin sa digmaan sa larangan ng labanan. Ang katotohanang patuloy pa rin siyang sumusubok kahit ganoon ay nagpapahiwatig na wala na siyang ibang maisip na paraan. Isa itong mabigat na pahayag, walang duda. Ngunit sinusuportahan din ito ng napakaraming hindi mapapasubaliang ebidensya. Kahit imposibleng eksaktong masukat ang kontroladong teritoryo ng magkabilang panig, may sapat tayong datos para sa makatwirang pagtataya. May mga open source na satellite images, halimbawa, at mga live na mapa ng labanan na ina-update habang tumatagal kapag inihahayag ng magkabilang panig ang kanilang mga nasakop at nawala. Batay sa datos, nakita ng mga reporter ng The Economist na hindi talaga nakuha ng Rusya ang malaking teritoryo, kahit paano mo ito suriin. Sa totoo lang, ayon sa mga chart ng teritoryo mula simula ng digmaan, mas kaunti ang kontroladong lupa ng Rusya ngayon kaysa noong ilang bahagi ng 2022. Noong simula ng digmaan, nasakop ng Kremlin ang higit 25% ng Ukraine habang sumugod ang kanilang mga puwersa. Medyo nabigla ang Ukraine at nagpadala sila ng mga tangke at iba pang mabibigat na armas sa napakaraming bilang upang lamangan ang kanilang kalaban. Nang makabawi ang Ukraine at magsimula ng malaking kontra-opensiba, tumatag ang mga linya ng labanan. Bumaba ang kontrol ng Russia sa 20% at nanatili na sa bilang na iyon. Ipinapakita nito kung paano talaga patay na laban ang digmaan. Madalas nating makita ang Russia na unti-unting sumusulong at nakakakuha ng ilang ektarya ng lupa. O kaya naman ay ang kakaibang inabandonang baryo dito at doon, inaangkin ang kanilang walang halagang mga bukirin at mga kalsadang puno ng butas na napapalibutan ng mga wasak na bahay at gusali sa magkabilang panig. Pagkatapos, hindi nagtatagal, madalas nakakahanap ng paraan ang Ukraine para mabawi ang mga lugar na iyon at mapaatras ang mga Ruso. Paulit-ulit lang ang siklo, parang pinapalitan lang ng magkabilang panig ang parehong lupa. Ayon sa The Economist, mula Oktubre 2022 wala pang nababawi ang Russia na malaki o mahalagang lungsod. Talagang ginawa nila ang lahat ng makakaya nila. Nagpadala sila ng napakalaking puwersa na mahigit 10,000 sundalo sa desperadong pagtatangkang masakop ang huling lungsod ng Donetsk na Pokrovsk, halimbawa, pati na rin ang paglulunsad ng malalaking pag-atake sa iba pang mga bayan, lungsod at mahahalagang lokasyon. Ngunit nauwi sa wala ang lahat.
Matibay pa rin ang hawak ng mga tagapagtanggol ng Ukraine sa mahahalagang lugar tulad ng kilalang kuta. Ang sinturon ng Donetsk ay binubuo ng magkakaugnay na lungsod tulad ng Sloviansk, Kramatorsk at Druzhkivka na nagbibigay sa sandatahang lakas ng Ukraine ng matibay na depensa at malakas na logistical na ugnayan sa rehiyon. Napatunayan na imposibleng hamon para sa mga hukbo ni Putin ang pagsakop kahit isa sa mga lungsod na iyon hanggang ngayon. Sa kabila ng malaking kalamangan nila sa tangke, tauhan at mga kagamitang militar. At kung hindi nga nila kayang sakupin kahit isang maayos na lungsod sa loob ng 3 taon, malinaw na walang saysay ang anumang inaasahan ng Kremlin na mananalo sila sa digmaang ito sa lalong madaling panahon. Tunay nga, ayon sa ulat ng The Economist, kung magpapatuloy ang digmaan at ang pag-usad ng Russia gaya ng nangyari nitong nakaraang buwan, aabutin pa ng 2,030 para lang masakop ng Russia ang apat na rehiyon na unang binanggit ni Putin nang ilunsad niya ang tinatawag niyang espesyal na operasyong militar. Ito ay ang Donetsk, Luhansk, Kherson at Zaporizhia. Higit pa rito, kung nais talagang sakupin ng Russia ang buong Ukraine, gaya ng tila ipinapakita dahil kamakailan lang ay nagsalita si Vladimir Putin at sinabi niyang ang buong Ukraine ay pag-aari ng Russia. Kung ganoon, aabutin ito ng mga 103 taon ayon sa pagtataya ng The Economist. Isa ito sa mga dahilan kung bakit kamakailan ay narinig si Putin na kausap si Xi Jinping tungkol sa organ transplant at immortalidad. Sa isang bahagi ng usapan, sinabi niya na inaasahan daw na sa siglong ito, maaring maging posible na mabuhay hanggang 150 taong gulang. Ngayon, 73 na si Putin at kahit mabuhay siya hanggang 150 gamit ang eliksir ng kabataan, hindi pa rin niya aabutan na masakop ng kanyang bansa ang buong Ukraine. Sa madaling salita, ang kanyang pangarap ng pananakop ay mananatiling ganoon, isang pangarap lang. Ang posibilidad na masakop ng Russia ang buong Ukraine ay isang bagay na hindi niya kailanman makikita at nagiging malabo na rin na masaksihan niyang makuha ng kanyang bansa ang apat na orihinal na rehiyon ng buo. Napakabagal pa rin ang usad ng Russia doon at napakamahal ng kapalit. Inaakay tayo nito sa pinakanakagugulat na bahagi ng ulat ng The Economist. Sa pagtipon ng datos mula sa iba't ibang sanggunian at paggamit ng 200 plus mapagkakatiwalaang pagtataya, nakagawa ang mga reporter ng tumpak at suportadong ulat kung ilang buhay ng mga Ruso ang nawala at ilang sundalo ang umatras dahil sa sugat mula simula ng digmaan. Ang kanilang natuklasan ay talaga namang nakakagulat. Ipinapahiwatig ng aming mga meta-estimate na mula simula ng pananakop hanggang Enero 640,877,000 sundalong Ruso ang nasawi at 100 at 37,200 at 28,000 rito ang namatay. Noong Oktubre 13, umakyat ng 60% ang bilang sa 984,000, 1,438,000 kaswalti, kabilang ang 190,400, 80,000 namatay. Kaya, kahit sa pinakamagandang posibleng sitwasyon, kung titingnan natin ang pinakamababang bilang sa tinatayang saklaw, halos 1 milyong tropa pa rin ang nawala sa Russia at halos 20,000 sa kanila ang napatay. Ayon sa iba't ibang source, kabilang ang British Ministry of Defense, tinatayang lumampas na sa 1 milyong kaswalti ang Russia noong tag-init. Kung titingnan ang mas mataas na dulo ng saklaw, posibleng mas marami pa ang kaswalti ng Russia. Mahigit 14 milyon ang kabuuan at halos 500,000 ang namatay. Sa kahit anong paraan, ito na ang pinakamasamang digmaan para sa Russia mula noong ikalawang digmaang pandaigdig. At malayo ang agwat. Kapag tiningnan ang kaunting teritoryong nakuha kapalit ng malaking pagkalugi, masasabi nating isa ito sa pinakaaksayahing digmaan kahit saan sa mundo. Maraming buhay ang nawala at napilitan ang mga pamilya na magluksa sa pagkamatay ng mahal sa buhay. Halos walang kapalit na pakinabang pagdating sa teritoryo at dominasyon sa labanan, hindi nasasakop ng Rusya ang mga bayan at lungsod na kailangan nito para makausad. Hindi ito nagmamartsa patungo sa tagumpay. Sa halip, basta na lang nitong ipinapadala ang mga sundalo sa gilingan ng karahasan ng walang pakundangan. Itinuturing nito ang sarili nitong mga tao na parang mga hayop lang, kampante na palagi lang itong makakatawag ng panibagong mga sundalo para palitan ang mga nawala noong nakaraang linggo o buwan. Ngayon, totoo na ang pahayag na iyon dahil patuloy na aabot o nalalampasan ng Russia ang target sa pagre-recruit ng sundalo. Kinumpirma ito sa isang kamakailang ulat mula sa Pangunahing Direktorado ng Intelihensya ng Ukraine, Direktorado ng Pangunahing Intelihensya, na nagsabi na tinawag ng Kremlin ang 280,000 bagong tauhan mula umpisa ng taon at malapit nang maabot ang target na 343,000 bago matapos ang taon. Gayunpaman, hindi pa rin nito lubos na naipapaliwanag ang buong kwento. Lalabas ang kawalang ingat at desperasyon ng estratehiya ng Russia sa pagre-recruit kapag sinuri pa ito ng mabuti. Halimbawa, para mapanatili ang sapat na bilang ng sundalo sa kabila ng pagkalugi, napilitan ang Kremlin na mag-recruit ng daan-daang libong mga bilanggo, kabilang na ang mga rapist at mamamatay tao. Maaaring palayain sa mga lansangan ng Rusya ang mga matatapos ng kontrata at ang mga recruiter ay kinukuha na rin kahit may malalang sakit tulad ng Human Immunodeficiency Virus at hepatitis sa mga ospital. Ang mga taong may ganitong kalagayan sa kalusugan ay malabong makagawa ng malaking epekto sa matitinding labanan sa unahan. Kahit ang maraming malulusog at malalakas na bagong recruit sa hanay ng mga Ruso ay nandoon lang dahil sa isang dahilan: pera. Hindi itinago ng Kremlin na nagbibigay sila ng malaking insentibo sa mga boluntaryong lalaban sa Ukraine. Maraming lalaki, kadalasan mula sa mga lugar na mababa ang kita, ang nagpapasyang sumali sa digmaan bilang paraan para suportahan ang kanilang pamilya. Hindi ito magtatagal magpakailanman, lalo na sa panahong ang ekonomiya ng Rusya ay nasa napakapeligrosong kalagayan, nalulugi ng napakalaking halaga araw-araw, at humaharap sa matinding krisis sa gasolina. Hindi pwedeng umasa ang Kremlin na laging may boluntaryo at kakayahang sundalo. Lalo pang nakakabahala na makita, gaya ng binanggit sa ulat ng The Economist, na tumaas ng halos 60% ang bilang ng mga nasawi sa panig ng Rusya mula Enero hanggang Oktubre ngayong taon. Ginagawang isa ang 2025 sa pinakamadugong taon sa kasaysayan ng Russian Federation. Ipinapakita nito kung gaano kapalpakan pinamahalaan ng Kremlin ang digmaan at paano nila ginamit ang kanilang yaman. Matigas pa rin nilang inuulit ang parehong palpak na taktika. Inilalagay sa panganib ang kanilang mga tao at umaasang papanig sa kanila ang kapalaran. Pero, gaya ng binanggit ng The Economist, napakaliit ng posibilidad na mangyari iyon. Bukod pa rito, malabong biglang bumagsak ang mga depensibong linya ng Ukraine base sa paraan ng pakikipaglaban ng dalawang hukbo. Ang tuloy-tuloy na pagmamanman gamit ang drone, kasabay ng mga sandatang may mahabang abot at tumpak na tama, ay nagdulot ng panganib na parang pagpapakamatay para sa sinumang magtipon ng puwersa malapit sa harapan. Posible pa rin ang unti-unting pag-usad. Pero may malaking kapalit dahil kailangang magpadala ng maliliit na grupong sundalo sa delikadong lugar para makuha ang mga posisyon sa unahan. Mahirap butasin ang mga linya ng Ukranya. Kung magkaroon ng butas, mahirap ilipat ang mga puwersa at kagamitan na kailangan dito. Sa madaling salita, tiyak na magpapatuloy ang nabanggit na sitwasyon. Ibig sabihin, tuloy-tuloy na mawawalan ng mas maraming sundalo ang Rusya na halos walang napapala. Sa mas matinding pag-aaksaya at kawalang saysay, naglabas muli ng malaking balita ang The Economist. Muli, gumamit ito ng anumang mapagkakatiwalaang mga pinagkukunan na maaari nitong makita upang makabuo ng maaasahan at makatotohanang pagtataya ng bilang ng mga sundalong Ukranyano na napatay na sa digmaan hanggang ngayon. Natuklasan nito na nawalan na ang Ukraine ng hindi bababa sa 77,403 sundalo mula nang magsimula ang malawakang pananakop, at may isa pang 77,842 na nawawala sa labanan. Ngayong taon, hindi bababa sa 8,668 katao ang nawala sa Ukraine. Sabi ng The Economist, ito na ang pinakamababang bilang pero maaaring mas mataas pa talaga. Kahit doble pa ang totoong bilang ng nasawing sundalong Ukrainian sa 2,000 at 25 kumpara sa pinakamababang tantiya. Mas mababa pa rin ito kumpara sa tinatayang bilang ng mga nasawi sa Russia sa parehong panahon. Ayon sa The Economist, ipinapakita ng datos na ngayong taon, 5 sundalong Ruso ang namamatay sa bawat isang nasawing sundalong Ukrainian. Kahit maraming balita tungkol sa pagre-recruit ng Russia at krisis sa tauhan ng Ukraine, iba ang ipinapakita ng mga numero. Kung hindi bumuti ang sitwasyon para sa Russia at patuloy ang dami ng nasasawi, mas lalaki ang problema ng kakulangan sa tauhan ng Moscow kumpara sa Kiev. Hindi kayang panatilihin ito ng Russia ng matagal. Sa simula ng digmaan, madali silang nakapag-recruit ng mga sundalo. Nag-alok sila ng malaking sign-on bonus. At marami ang naniwala sa kasinungalingan ng espesyal na operasyong militar. Akala nila mabilis silang kikita at makakauwi, magseselebra ng tagumpay kasama ang pamilya sa loob ng ilang linggo o buwan lang. Pero habang tumatagal ang digmaan, mas marami ng tao ang nakakakita kung ano talaga ito. Ngayon, napipilitan na ang Russia na tawagin ang mga tao na dati nang nagpakita ng pag-aatubili na lumaban. 3 taon na silang nasa gilid at mas mulat na ngayon ang bawat bagong recruit sa papasukin nila. Alam ng marami sa kanila na baka hindi na sila makauwi at makita ang pamilya nila. Dahil dito, posibleng bumaba ang gustong mag-apply sa Russia sa mga susunod na buwan. Maaaring mapilitan ang Kremlin na magbigay ng mas malaking kontrata, sign-up bonus, o gumamit ng mas desperadong paraan para palakasin ang hanay nila. Hindi rin pwedeng umasa ang Russia na agad gagaling at babalik sa harap ang mga sugatang sundalo. Ayon sa ulat ng International Institute for Strategic Studies, 40% lang ng nasugatang sundalo ang muling lalakas para makipaglaban. Kung iisipin sa mas pangmatagalang panahon, paano kung magpatuloy pa ang digmaan ng maraming taon? Asa ang Russia sa mga taong kasalukuyang mga teenager na mag-i-17 at legal ng papayagang pumasok sa militar? Noong nakaraang taon, 80,000 batang lalaki sa Russia ang naging 18 anyos, pero malamang na kakaunti lang sa kanila ang may kagustuhang isugal ang kanilang kabataan sa Ukraine. Habang dumarami ang kabataang lumalaki sa digmaan, lalong ayaw na nilang makisali rito. Sa madaling salita, maaaring sapat pa ang kakayahan ng Russia na maglaan ng sapat na tauhan para matugunan ang pangangailangan sa ngayon. Magbabago ang balanse sa pagdaan ng panahon at hindi na sasapat ang mga bagong recruit para mapunan ang nalulugi. Siyempre, hindi lang mga sundalo ang tanging yaman na malaki ang nawala sa makina ng digmaan ng Russia mula nang magsimula ang digmaan. Ayon sa The Economist, malaking issue rin ang kagamitan. Ayon sa open source intelligence data na nakalap ng Dutch na grupo na Oryx, mahigit 12,500 tangke at armored fighting vehicles na ang nawala sa Russia, dagdag pa ang 2,674 artillery at missile systems. May 166 na eroplano, kasama ang fighter jet, bomber, at 160 24 helicopter. Bukod dito, ang mga numerong ito ay minimum lang at maaaring mas mataas pa ang totoong bilang. Ayon sa ilang Ukrainian sources, halos 10,000 tangke at mahigit 20,000 armored vehicles na ang nawala sa Russia. Kahit mapalitan ng Russia ang karamihan ng nawala nilang kagamitan, kailangan pa rin nito ng pera, oras, at yaman, at mabilis na nauubos ang mga ito. Bukod dito, unti-unting lumilipat ang giyera sa panig ng Ukraine. Ayon sa The Economist, matapos ang pansamantalang tigil ng tulong ng Amerika mula huling 2023 hanggang unang 2024 ngayon, ay may pinakamataas na suporta ang Ukraine mula sa mga kaalyado sa buong mundo. Mas determinado ngayon ang United States na tulungan ang Ukraine at inanunsyo ang bagong partnership sa pagbabahagi ng intelihensya at posibilidad ng pagpapadala ng Tomahawk missile. Habang ang iba pang mga bansa sa Europa ay ginagawa rin ang kanilang bahagi upang bigyan ang Ukraine ng pondo at mga kagamitan na kailangan nito para magkaroon ng taktikal na kalamangan. Maraming rehiyon sa Rusya ang kamakailan lang nagkagulo dahil sa mabilis na pagkalat ng krisis sa gasolina. Dahil direkta ito sa tuloy-tuloy na mga estratehikong pag-atake ng Ukraine sa mahahalagang infrastruktura ng langis tulad ng mga pipeline at refinery, nagdulot ang krisis ng pagkawala ng halos 40% ng kapasidad ng pagproseso ng langis ng Rusya na may pagbaba ng export at daan-daang istasyon ng gasolina ang nakakaranas ng hindi pa nararanasang kakulangan. Ito, kapag pinagsama sa lahat ng iba pang nabanggit na pagkalugi at pag-asa sa magastos at hindi pang matagalang mga estratehiya, ay lalo lamang magpapahina sa ekonomiya ng Rusya at magdadagdag pa sa dumaraming mga problema na naiipon sa mesa ni Putin. Ayon sa The Economist, posibleng unang bumagsak ang ekonomiya ng Rusya kaysa sa mga depensibong linya ng Ukraine. Alamin pa kung paano mabilis na nawawala sa kontrol ni Putin ang digmaan sa video na ito. Tingnan natin kung paano nauubusan ng ideya ang leader ng Rusya at humaharap sa lumalaking pagkadismaya, pagkainis, at galit ng publiko at mga elitista. Panoorin ang video para malaman kung paano maging ang mga kaalyado ni Putin sa Asia, tulad ng China at Hilagang Korea, ay ginagamit ang kahinaan ng Kremlin para palawakin ang impluwensya nila sa malayong silangan ng Rusya. Siguraduhin ding mag-subscribe sa aming channel para ikaw ang unang makaalam ng pinakamalalaking balita at mga kaganapan mula sa mga frontline ng Ukraine at iba pang lugar sa buong mundo. At salamat sa panonood.